Kamusta, mga Kadensky? Kayo po ba ay nagbabalak din kumuha ng PSA? Magkano nga ba ito? So, ito po ang ating topic about sa PSA. Magkano nga ba? Ang PSA po is 230. Kasi nung kumuha po ako is, yan po ang aking binayaran, 230 pesos per copy po yan. Kumuha po kasi ako ng PSA ko at ng PSA ng aking anak. So, yan po yung binayaran ko. Ang requirements lang naman po dyan is valid ID nyo po. So, napakadali lang naman pong kumuha niyan, lalo na kapag may appointment. At yung ang kaunting, parang napansin ko lang din po na mas kaunti ang tao kapag morning po, yung mas maaga. Kaya yung sa amin po is mabilis ko lang din pong nakuha. Siguro wala pa pong 30 minutes is nakuha ko na ang PSA. So, eto po guys, panoorin nyo kung gaano lang kadami yung tao nung pumunta kami sa PSA. Ayan po mga Kadensky, yung dami ng tao nung nagpunta po kami sa PSA. Napakakaunti lang po kaya napakabilis lang din makuha. So, yun lang po guys. Maraming salamat!